Hello mga friends! Samahan niyo po ako sa aking, puro na lang ako kain nito kaya hindi talaga papayat itong katawan na to, purya buyag. Ayan, nakabalot po sa dahon ng aking pagkain. Kunwari, nagbabaon po ako ng school. Maalala ko po kasi nung elementary days po ako. Yung mga baunan po namin, binalot sa dahon. Kahit po tuyo ang ulam namin, ang sarap-sarap na po. Kahit naman kamuting kahoy ang aming, yung puto na kamuting kahoy, ang aming binabaon, basta binalot sa dahon. Ako, walang ulam-ulam yan. Basta ang sarap na namin. At kontento na po kami. Wala po kaming iniisip na may kulang. Kahit ganyan lang pong tuyo ang ulam, wala po kaming kareklamo-reklamo. Kung ano lang pong meron, yun lang po ang kinakain namin. Hindi tulad ngayon, yung mga kabataan, hindi ko naman po nila lahat. Pero puro reklamo sila, samantalang ang sarap na nga ng buhay nila ngayon compare sa dati. Kasi kami dati, maalala ko, mga bata pa kami, marunong na kami magluto, magsaing. Ako, marunong na rin magputo ng kamuting kahoy na pangmahirap. Samantala ngayon, walang, hindi mo pa maasahan. Samantalang medyo hindi mo talaga maasahan palutuin mo, kailangan bantayan mo pa, baka masunog. Yung mga anak ko, tinuturuan ko naman din sila ng pagtatrabaho, kaso hindi mo pa talaga yung pabayaan mo lang. Hindi pwede kasi baka mamaya masunog pa. So ayan po, kain po tayo at hindi po ako na ano, parang may kulang talaga. Gusto ko ma-feel talaga yung nagkakamay ako. So tinanggal ko po yung guantes ko dyan na plastic. So nagkakamay na ako. Chicken curry ang ulam ko. Mayroon din po pala akong tuyo na isang peraso. Lalong pampagana po ng kain. Kain po pala tayo ulit. Sa mga late po dumating, kain-kain po. Kaya marunong tayo makontento kung anong meron tayo. Pasalamat pa rin tayo, maliit man o malaki na blessing, magmarunong tayo magpasalamat. Kasi maalala ko noon talagang kahirap-hirap ang buhay, pero masaya. Di baling mahirap, pero masaya. Yun lang po.